Ginawa po, sinuntok niya. Tapos kinuha niya po yung hawak ng anak ko na tali. Sinakal niya po sa leeg. Sinabi niya po sa barangay, tinapik niya lang daw po yung pisngi.
Ang dami po nilang ano na na po, kwentong imbento na po nila yon. Kasi po lahat po ng dumadaan ng sasakyan, tinitirador niya at binabato niya po. Sasabihin po ng bugbog ako, na napak ako, nilaplos ko po yung mukha niya, ganun po.
Hinaplos niyo yung mukha niya. Gusto niyo po ba o hindi magpa-lie detector test?
Yes po.
Yun lang po ang tanong ko.
Hindi po, hindi po.
Hindi po. Okay na.
Kinakaladkad po nila yung pagkatao namin. Huwag po silang sinungaling.
Eh, kami pa.
Yun lang po yun.
Kami pa, pagkatao niyo pa. Eh kami ngayon na agrabyado niyo.
Hoy, kilala kayo rito, mga ano kayo, Diyos ko.
Yung anak ko nga sinaktan niyo.
Ano nga, ano, ano nga ina, attorney, ang tanong po, ano po bang gusto?
Sinaktan mo nga yung anak ko kaya nga ayaw magpa-lie detector test eh. Kasi guilty ka.
Parang layo na po natin, attorney.
Hmm?
Ano ho?
Oh, paano? Tinatanggi niya po. Sila pa po yung matapang.
Ah, magandang araw po, ah, Ma'am Liza. Nandito kami para malaman yung detalye ng pangyayari sa anak po ninyo.
Bali po kasi ma'am nung araw na yon, hapon na po yon, mga bandang five. Papasok po ako sa trabaho noon kasi night shift po ako sa trabaho. Then, yung anak ko po, bago ako pumasok sa trabaho, hinatid ko po yung dalawang anak sa kabilang bahay, yung baby ko po. Then, nakita ko po yung panganay kong anak doon kila mama, na naglalaro po siya sa labas ng bahay ng mama ko doon sa may malapit sa court. Then, nakita ko po siya naglalaro. Tapos yung paglabas ko po, sabi ko, nagpaalam pa ako sa kanya. Sabi ko, nak, papasok na si mama. Sabi niyo, tumungo lang siya sa akin, gumanon lang siya. E di, nagpaalam na ako. Maya-maya po, nung pagdating ko po sa may M R T station, tumatawag na po yung kapatid ko sa akin. Sabi niya, ate, sabi niya, si J L, may sumakit kay J L, sinaktan siya si J L. Sabi ko, bakit? Sino? Sino? Anong nangyari? Sabi ko, ano, ano kailangan ko ba umuli? Umuwi? Kailangan ko ba bumalik? Tapos sabi niya, ikaw ate, ikaw kasi kailangan mo tong ano yung asikasuhin yung anak mo kasi nagkakagulo dito ngayon sa may C five. Ayun nga, si J L daw, sinaktan daw po ng babae na kapitbahay namin. Kwento sa akin ng anak ko, sabi niya, ma, sabi niya, aambahan niya sana akong sam-, sampalin. Pero hindi niya ako sinampal. Sinapak niya ako, ma. Tapos yung interior ng goma, sabi niya, inano daw, tinali sa leeg niya yung interior ng tirador. Pinagmumura-mura na daw siya ng babae na yun.
Minura.
Opo, minura po siya. Tapos kung ano-ano daw pinagsasabi.
Ano ma'am yung ginagawa ng anak ko ninyo? Bakit ha, siya o ay ah, sinaktan nitong Grace?
Bali ma'am, yung ginawa niya daw po kasi, naglalaro po sila mga kalaro niya doon sa may C five ng tirador. Naglalaro po sila doon. Hindi naman niya po sinasadyang batuhin yung sasakyan ni Grace kasi po, sa pader po tumatama yung binabato nilang tirador, sabi niya sa akin. Ngayon, bigla pong dumaan yung sasakyan ni Grace, ni Grace Fornea. Ngayon po, sakto pong natamaan po yung sasakyan niya.
Ngayon po, sabi po ni Grace Fornea, kumakaway na daw siya na parang sabi tama na, tama na. Pero hindi daw po kumakaway si Grace na ganun. Bigla lang po bumaba sa sasakyan si Grace. Tapos aambahan po siya ng sampal pero sinapak po daw siya.
Gaano ba kalaki yung uh, tama sa sasakyan?
Bali ma'am, tuldok lang po yung tama ng sasakyan niya, ma'am. Tapos nagawa niya saktan yung anak ko na ganun.
Ilan ho yung mga bata na naglalaro?
Bali, hindi ko po sure ma'am kung ilan, baka mga anim po ata sila na naglalaro ng mga bata.
Ayun, after nung uh, siya ay uh, sinapak, paano umabot dun sa pananakal?
Sa pananakal naman po ma'am, kin- nagalit po si Grace sa kanya, kinuha po yung hawak niyang goma, tapos pinulupot po sa leeg niya, nakita po ng mga kalaro niya.
Ang uh, sumunod na nangyari, uh, yun ba pinapabayad ba sa inyo yung damage ba sa sasakyan?
Bali po yung sasakyan, sabi niya po, bayaran po namin yung damage nung sasakyan niya. Sabi ko, oo, sabi ko, willing naman kami kung an- kasalanan talaga na, alam ko may kasalanan din yung anak ko kasi hindi ko kukonsintihin yan eh. Pero sana, ang ginawa niya, hindi siya nanakit. Dapat dumiretso siya sa lola kasi doon lang yung bahay namin, mami. Malapit lang po yung bahay namin. Sa baba lang po nun eh. Pwede siyang pumunta po doon eh.
Pero eto bang kapitbahay nyo na to, kilala nyo na matagal na?
Bali, ma'am, matagal na namin siyang kilala na may mga usap-usapan din ng mga kapitbahay namin na nananakit talaga siya ng bata. Ano ma'am eh, parang sabi pa nila sa akin, binaliktad niyo kami. Sabi ko, paano baliktad? Eh, ikaw nga yung nanakit. Sabi kong ganun, eh, ikaw nga yung pumunta sa... Kasi after nun, ma'am, pumunta yung nanay niya sa bahay namin kinagabihan. Yung nanay niya, nakikiusap. Sabi niya sa mama ko. Sabi niya, kasi magkakilala yung mama ko tsaka mama niya eh. Sabi niya, Min, sabi niya, ano ba yung nangyari sa mga anak natin? Ganyan, pwede mong pag-usapan na lang nila. Pero ma'am, hindi. Pumunta si Grace, sumunod siya sa nanay niya, sumunod siya doon sa bahay namin, nakausap yung mama niya. Pinagmumura yung mama ko. Mm, ayun pa yung masakit sa akin eh. Kasi mama ko, gusto lang ipagtanggol yung apo niya. Pinagmumura niya pa yung mama ko eh. Nag-ano kami sa barangay, matapang pa po sila, ma'am.
Matapos na ito yung mangyari sa anak ho ninyo, ano ang uh, naging epekto dito sa bata?
Bali, ma'am, hindi na po lumalabas yung anak ko ng bahay. Hindi na po nakikipaglaro. Sa bahay na lang po siya. Tapos, minsan nautusan siya na, El, bili ka ng ganyan. Hindi, ayoko. Ayoko na lumabas dyan. Dito na lang ako sa bahay. Kahit nga dito, ma'am, pagpupunta yan sa akin siya. Sabi niya, ma, sabi niya, uwi na ako, ma. Di ako tatagal. Sabi niya, doon, doon na lang ako sa bahay tatambay. Hindi na talaga lumalabas ng bahay, ma'am.
Pero sa pag-aaral, kamusta naman?
Bali, ma'am, sa pag-aaral ko, ano siya, kasi pag ano, minsan tulala. Sa, tapos sa school naman, okay naman siya pagdating sa school niya. Pero pag ano sa bahay, di ko alam, minsan napapatulala. Parang iniisip ko, parang tinitignan ko siya minsan pag pupunta ko kala mama. Tahimik siya na ano, parang siguro iniisip niya din kung bakit nangyari yun sa kanya.
Ano ho ang uh, plano nyo bilang uh, ina?
Bali, ma'am, yung plano ko po kasi gusto kong makasuhan talaga yan si Grace. Kasi kawawa yung nangyari sa anak ko. Eh, paano na lang, ma'am, kung sa kanya nangyari yun? 'Di ba, ginanon ko yung anak niya. 'Di ba? Siguro, kulong na ako ngayon kung ganun ginawa ko sa anak niya.
Bilang ina, ano nga naramdaman ho ninyo nung ah, ganun yung ginawa po sa anak ninyo?
Ay, ma'am, nasak... Alam mo, ma'am, yung nasa M R T ako nun, babalik talaga ako, eh, umiiyak na ako eh. Kasi sabi ko ganun, paano na lang kaya nung na, nasaktan niya ng totally yung anak ko, tapos bumaksak. Sabi ko, eh di wala na akong uwi ang anak. Sabi ko, panganay ko, yung isang lalaki ko yun eh. Isang lalaki anak, isang lalaki anak ko po yun eh.
Okay, ma'am, so yun po ang gagawin ho natin, no? Sasamahan po namin kayo mag-file kasama yung anak ho ninyo na makuha na ng salaysay sa pulis at uh, maipile na po ito sa piskalya ng sa gayon ay ah, hindi na ito pamarisan pa ng iba at ah, mabigyan ng hustisya nangyari sa bata. Unang pagkakataon ba, ma'am, na parang nagkaroon ng ganitong problema sa inyong barangay?
Yes po. Yes po, ma'am. Pero po yung si Grace Purnea, sikat po talaga siya dito. Kasi ma'am, yes ma'am, sikat po siya sa barangay, mga kapitbahay namin, sikat po talaga siya. Hi Sir Idol, maraming salamat po. Matutulungan niyo po ako mag-file ng case laban po sa gumawa sa anak kong pananakit. Maraming maraming salamat po, Idol. The best ka po talaga. Thank you po.
Tirador. Accidentally, tinamaan niya yung ano. Anong ginawa sa'yo?
Ito.
Ikaw ang nakita.
Tumakbo na po ako eh.
Ikaw ang nakita.
Opo, nagtago po ako doon sa may kabilang hagdan po.
Nakita mo. Mm-hmm.
Tapos nung sumisilip po ako, bigla pong bumaba po si Grace tapos si J L po.
Bumaba ng sasakyan. And then,
Opo. Hinawakan po si J L sa may braso po, tapos inambahan po siya ng sampal kaso sinuntok po siya.
mm, imbes na sampal, suntok ang ginawa.
Opo, tapos yung dito po sa may ka, ano po, kanan po.
Saan siya sinuntok? Kanang pisngi, kanang panga.
Opo. Tapos yung ano po, kinuha po yung goma po sa kamay ni J L, tapos pinulupot po sa loob.
Okay ka lang ba? Huwag ka matakot ha? Kinakabahan ka ba? Okay. Kwento mo lang sa akin yung pinaka nangyari sa'yo ha? Kung anong pinaka ginawa. Anong ginawa sa'yo nitong Grace?
Naglalaro lang po kami ng nila Ian po dun sa may, sa may C five po.
Mm-mm.
Tapos yung kotse po ni Grace nakaparking po dun sa may tapat po ng basuran. Nag, tumatakbo-takbo po kami dun. Tapos may nakita po kami yung tirador dun po dun sa may C five. Tinampot po ng isa naming kaibigan, binigay po sa amin. Tapos yun na yun, nakita po kami ni Kuya, yung kasama po namin naglalaro na matanda. Tinitirador po namin yung pader po ng C five dun sa may flyover po.
Mm-mm.
Tapos yung, di ko po alam kasi po may mga truck po doon tapos mga kotseng nakaparking po sa gilid. Tapos yung kotse po ni Grace umanda, umandar po. Tapos yung sakto, pong, sakto ko pong pagtira sa tirador, natamaan ko po yung Kotse niya. Bumaba po siya, hinawakan niya po yung kamay ko. Ginilid niya po ako, sabi po, doon daw po ako sa may likod ng kotse. Tapos po, ano po, una po, yung pananakit niya po sa akin, ano po, um, aamba po siya ng sampal. Di niya po ginawa yung sampal po. Sinuntok niya po ako sa, sa may panga, kaliwa pong panga. Tapos, tapos kinuha niya po yung goma po ng tirador. Tapos pinulupat niya po sa leeg ko. Pauwi na po yung tita ko sa bahay nila. Tinawag po ng mga kaibigan ko yung mga tita ko sa lola ko. Yung tita ko po, umakyat po sa C five, nag-usap po sila ni Grace. Si Grace po, ayaw po magpapigil, sinasaway na po siya ng papa niya. Si Kati po, sinasaway na po, sinasaway na po siya. Bumaba po kami, sabi ng tita ko. Ano bang gina- pinapasok po ako sa loob ng bahay? Tapos, pinapasok po ako sa loob ng bahay, kinausap po ako ng tita ko. Ano po ba daw yung nangyari? Ba't ko po daw natamaan yun? Sabi, ayun po, kinuwento ko po yung nangyari.
Mm.
Tapos, nalaman po ng tita ko na sinaktan po ako ni Grace. Nagpa-blatter po si tita.
So, pagkatapos ng mga nangyari, anong nararamdaman niyo ngayon? Natakot.
Natatakot po ako, yung natatakot po ako. Ay, parang ayaw ko na po dumaan doon. Tapos, inuutusan po ako ng lola, tapos lola, tita, tapos lolo ko. Ayaw ko na po dumaan kasi po baka saktan niya po ulit ako.
Mm. Ikaw naman, kuya, anong nararamdaman mo?
Natatakot na rin po ako maglaro din po sa C five tas natatakot na rin po ako pumunta po sa court kasi po malapit lang din po bahay nila dun.
Saan? Sa court ng basketball.
Opo.
Sige. Um, rest assured, tutulungan namin kayo kung hanggang sa abot ng aming makakaya, kung anong mga mga legal na pamamaraan ang pwede nating gawin, ah, tutulungan namin kayo. Okay? Huwag na kayong matakot. Nandito kami, kaibigan nyo. Kami ang tutulong. Okay? Walang makakagalaw sa inyo.
Ano po ma'am yung uh, posible nga ma-file na kaso laban po doon sa suspect?
Ang posible po na kaso, pasok na pasok po siya sa paglabag ng R A seventy-six ten or child abuse. Sa, kasi ang sabi nga sa child abuse, eh, it's either habitual or not. Pag sinaktan ng isang bata, it is considered as child abuse po.
Uh, Nay, ano po nga nais na pong sabihin kay madam? Natutulong po ang P N P po sa inyo sa Taguig.
Bali, ma'am, ngayon pa lang po nagpapasalamat po ako na tutulungan niyo kami ma-file yung kaso laban kay Grace Fornea para mabigyan po ng hustisya yung pananakit niya po sa anak ko. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po, eh, yan po ay aming trabaho. At napanumpaan na po na po namin yan.
Mm, Thank you.
Oh.
Hi po, Sir Raffy. Maraming maraming salamat po. Sinamahan niyo po kami dito sa police station. Pinapangako po nila na tutulungan nila kami mag-file ng case, na aasikasuhin po muna namin lahat ng requirements ng anak ko. Tsaka po, makakasuhan po natin ng child abuse si Grace Fornea sa ginawa niya pong pananakit sa anak ko. Salamat po sa mga tulong niya sa pagsama sa amin dito. Maraming maraming salamat po.
Thank you po, Idol.